Sa kaso na ito, si Bob, sakitin na. Maaaring may cancer, maaaring diabetic, maaaring may kidney problem na si Bob. Tama itong muriatic na ito, umuusok paglabas pa lang. Wala akong planong matalsikan nito. Itong pogi ko na ito, susmik. Ano tumingin sa akin? Alam po. Yan. So yan po si Bob at saka si Steve. Pareha sila ng lifestyle, nagpupuyat, mahilig sa mga inumin na acidic, katulad ng off drink, ng news, right? Tapos mahilig silang kumain ng mga meat, red meat, tsaka mahilig silang kumain ng mga lamang loob, mahilig silang mag-dancing-dancing, mag-party-party, tapos mahilig silang ma-stress. Pabukas mo ng pintuan na yan at magsisimula na po tayo para malaman natin kung gaano kahina ang katawan ni Bob at ni Steve. Dapat malaman natin kung gaano kagrabe yung acid na meron sila. Alright? Itong aluminum foil will tell you kung malala yung acid na meron sila o hindi. Si Bob walang ginawa. Wala siyang ginawa. Diba? Walang ginawa si Bob. So testingin natin ang acidity ni Bob. Yan. So ayan, nakita nyo, lumulutang-lutang yung aluminum ball doon sa may hydrochloric acid na nasa loob ng katawan ni Bob. Anong mangyayari? Ayan na po. Magsisimulang matunaw, masunog yung aluminum foil na nandoon. Yan. So sa kaso na ito, si Bob, sakitin na. Maaaring may cancer, maaaring diabetic, maaaring may kidney problem na si Bob. Hindi ko mababasag yan. Pag nabasag niya, bigla na, bigla. Yan. Yan po. Okay? Now, tatakpan natin para hindi naman disturbing sa lahat. Napakainit. Si Steve ho, naka-attend ng seminar. Yan. Naka-attend po ng seminar si Steve. Oho. Ang sabi kay Steve, dapat mag-alkalinize ka. And the best way to alkalinize are fruits and vegetables. Dahil si Steve walang oras para mamili, bumili siya ng Synergreens. Alright? Dalawang Synergreens ang iniinom niya hanggang tatlong Synergreens araw-araw. Okay po. So, uminom siya umaga. Uminom din siya ng tanghali o ng gabi. Okay? Matapang tong muriatic na ito.
Pero uminom ako ng ano, Synergreens, kaya okay lang. May panlaban ko yan.
Matutulungan ba? Matutulungan ba ng Synergreens si Steve? Kanina nakita ninyo, paglubog nung aluminum, tunaw na po yung aluminum.
Yun na.
Wala nang aluminum, tunaw na.
Torrent to liquid.
At kung masasalat niyo, mahawakan, mainit. Ma'am, salatin mo sa babaw. Hindi mo mainit, mainit, ma'am. Dapat. Di ba mainit? Mainit po yan. So now, kung ikaw yan, garantisado may sakit ka na agad. Ngayon, mapapatagal ba ng Synergreens yung lifespan ni Steve? Kumpara doon sa lifespan ni Bob? So, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010, 1011, 1012, 1006, 1007, 1008, 1000, ayan na. Naubusan ako ng number. So, nakokontrol ngayon ng Synergreens yung asido. Okay? Makokontrol ng Synergreens yung asido bago tuluyang masira yung aluminum foil.
Okay.
In effect, ninyo-neutralize ng Synergreens yung acid na nasa loob ng katawan mo para ikaw hindi ka mauwi sa malalang sakit. Nasundan? Yes. Okay. So, yan po yan. Buo pa yan, no? Oh. Oh, buo pa, oh.
Pag nag-acid reflux pala, Dok, matakot ka na.
Yes. Okay po? Yan. So, ma'am, salatin mo ngayon kung anong mainit sa dalawa. Oh, mainit pa rin yung una. Ito, hindi. Tama? Kasi, nasuportahan ng Synergreens yung aluminum foil. Ayan po. Oh. Yan. Okay. Baka naman